Mmm, kinky. Minsan, gaya ng nangyari kay Maria Montenez-Colon ng Punta Gorda, Florida, ang pagtawag ng nine one one ay nauuwi lang sa mas malaking gulo. Nakulong si Maria dahil sa kanyang pagnanasa sa pulis. Ang lasing na fifty-eight-year-old na biyuda ay pinagpapantasyahan di umano ang pakikipag-sex sa mga police officers, kaya naisipan niyang humingi ng tulong sa nine one one. Dumating ang isang officer para lang mapagtripan ni Maria. Kinuha daw ni Maria ang kamay ng officer at pinaghihipo daw ang dibdib nito. Pagkatapos ay hiniling ni Maria na sila ay mag-sex. Kalmadong tumanggi ang officer at sinabihan siyang kontakin ng police department sa pamamagitan ng non-emergency line. Pero tumawag muli sa nine one one si Maria para magreklamo. Bumalik ang officer kasama ang isa niyang katrabaho at nagdala siya ng handcuffs na malamang ay hindi ginamit ayon sa imahinasyon ni Maria. Ayon sa officer, sinabi raw ni Maria na tumawag siya ng pangalawang beses sa nine one one dahil nagalit siya nang siya ay tanggihan ng officer na makipag-sex. Si Maria ay dinala sa Charlotte County Jail.